Hey, what's up? Ito na naman tayo sa panibagong vlog, panibagong araw, <laughs> panibagong ulit-ulitan na naman. <laughs> So yun, no, normal vlog ulit tayo. Nandito lang ulit kami sa bahay ni Mati, no. So yun, lika dito anak. Lika dyan sa likod ng camera natin. So ngayon, no, may binili kami ni Mati. Yes! May binili na naman kami. Aray ko po. Actually, hindi naman ako bumili sa si Mati. Ang bumili nito ay si Mami. Yung! So yun, bumili kami ng bagong car! Papakita namin sa inyo, no? May bago kaming sasakyan. So yan, pakita natin yung sasakyan natin. Let's go! Yun! So yan, nakita niyo naman. Kala niyo sasakyan talaga, pero pwede kami sumakay dyan. Pakita natin kung paano kami sasakay dyan.
So ayan no, so basically mga mare, nandito ako, ayan, nakatayo na ako. Ang galing diba? So pipilitin ko magkasya dyan, ayan. Sige, bam, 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 bam. Oh, so ayan na.
Lapit.
A few moments later.
Ano yan? F? Ano yung F? Saan yan? Saan? Teka, teka. Ah, ayan. So yung mga mare, binabasa niya yung damit ko na. Yup. Pakita ko nga. Um, papakita namin ni Mati kung paano kami sasakay doon. Let's go. Anong ginagawa mo? Ano yun? Nilalawayan ako. Nose. Eyes. Anong ears? Ito eyes. Ears. Mouth. Nose. Head. So yun no, mga marigold. Yan. Pag mga ganitong araw, iba-iba yung ginagawa rin namin. Kahit araw-araw lang kami nandito sa bahay. Ano to? Ito yung to. So yan o, yan. Shoulders. Hindi yan knees. Hindi yan toes.
Ay! Ganyan ka lang. Hmm? Huwag matigas ulo. Huwag ka nagdadabog. Bad yun. Behave ka lang dyan. Behave ka muna dyan. Ganyan ka lang. Oh, no. Hmm? Hmm? Makikinig ka. Hindi ka dapat nagagalit. Hindi ka dapat nagdadabog. Nakikinig ka dapat sa matatanda. Kay lolo, kay lola, kay daddy, kay mami, kay tito, kay tita. Huwag kang nambabato, huwag kang namamalo.
Are you all my personal dream?
Kahit baby ka pa, mali yun. Kasi pag lumaki ka, matututunan mo yun. Huwag kang maiinis kapag hindi pwede yung gusto mo.
Everything you know is in your mind.
Kasi hindi mo pa alam gawin. Hmm, huwag kang mag-thumbs up. Stay ka lang dyan. Stay ka lang dyan. Kuha ko pa munas mo. Sorry ka. Sabihin mo, Daddy, sorry po. Sabihin mo, Daddy, sorry. Oh. Sige na, para okay na. Di ka nga. Di ka nga. Yakap mo ako. Huwag mo nang ulitin yan, ha? Huwag ka nagdadabog. Hindi okay yon. Lalaki ka pa naman. Pag lumaki ka, ganun ka din. Huwag ganun na.
Are you all my personal dream?
Mati, tingin ka sa akin. Mati, tingin kay Daddy. Punas. Pupunas ni Daddy. Hmm. Huwag ganun ha. Apir. Huwag ganun ha. Okay na? Sabi mo, sorry po, Daddy. I love you. Ikaw. I love you. Ikaw. I mm, I love you. Mm. Ikaw nga. Yakap mo si Daddy. Mm. Mm.
A few moments later.
Hey, what's up ulit mga mare ko? Yan. So, yun. So, ngayon, oh, si Mati ay nakatulog na. Pakita natin si Mati. So, yan. Yan. Oh, dumi. Yan. So, yan. Natulog na si Mati. So, anyway mga mare, no? So, ngayon ako ay magpapahinga na muna rin. And, yan. Ayusin ko muna yung camera ko.
So yan mga mare ko, yung mga simple things na pwede ko i-share sa inyo, diba? So yun. So anyway mare ko, dito ko na rin tatapusin tong vlog na to. At uh, magkita-kita tayo ulit araw-araw, bukas ulit, di ba? So maraming maraming salamat sa panonood nyo. Maraming maraming salamat sa mga pagsuporta nyo, sa pag-subscribe nyo. So please like, comment, and subscribe pa rin, di ba? So mag-comment kayo dyan kung ano yung mga pwede nyo i-suggest sa amin na pwede namin gawin, na pwede namin um, gawing challenge, yung mga ganyan. So yun, buhayin, buhayin natin tong channel na to, no? So salamat sa mga fifty-nine subscribers, no? So umaabot na tayo ng sixty. So pag umabot tayo ng one hundred subscribers, no, may giveaway tayo worth one hundred pesos. Syempre, di ba? one hundred eh. So hanggang sa dumami ng dumami tayo. So maraming maraming salamat mga mare ko. So bukas ulit, kita-kita ulit tayo. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo. At peace and God bless sa inyo. Bye-bye.